O, di ba? So yun lang guys, ang ginawa lang nila is uh, nagpa-gas up nga sa mga Clean Fuel branches. And then eto na. Sila yung mga nanalo at nagkaroon nga sila ng chance na magkaroon ng ganitong klaseng sasakyan, di ba? Ginawa lang nila is uh, nagpa-gas up lang sa mga Clean Fuel branches, tapos nagkaroon sila ng chance ang manalo ng ganitong klaseng motorsiklo. Kamusta mga true friend? Nandito nga ulit tayo ngayon sa Clean Fuel dahil ngayong araw ay i-award na sa mga winners ang kanilang mga prizes. So dahil nga sumali sila sa Clean Fuel, Paskong Panalo, so eto na guys, papakita ko sa inyo kung sino-sino yung mga nanalo at kung ano yung mga napanalunan nila. So tara, silipin natin!
Hindi mo maikwento kung paano nyo napanalunan ito.
Kasi, na diesel ako ng pare ko, ay wala akong app ng Clean Fuel. Ginawan ako ng isang attendant ng Clean Fuel.
Ibig nyo sabihin, hindi kayo ano, wala kayong app ng Clean Fuel.
Oo, first, oh, first day po ng, ano, ng raffle.
Itong raffle. Oo. Ano pinapakargahan nyo nun?
Ay wala. Truck po, truck.
Truck. Nag-ano kayo, nag-ooperate kayo ng mga truck. Oo. Ilan yung truck nyo doon na ino-operate?
Bali, lima po.
Lagi naman kayo nagpapagas sa Clean Fuel.
Oo, lagi po. Basta Clean Fuel po, kung saan po may Clean Fuel, doon kami.
Eh buti kasama kayo nung nagpapagas ng truck.
Oo, kasama ko, nasama ko.
Kayo yung nagmamaneho o nakasakay kayo?
Hindi po, kasi nakasakay po ako. Kasi ako po may hawak ng credit card.
Nakasakay ka. Yung card.
Oo, credit card.
Ano ka yung credit card? Oo. So tapos noon, nung nagpapagas kayo, paano nyo nalaman na merong contest pala?
Ay, nasabi po ng pump attendant na meron daw pong raffle para sa Clean Fuel.
Oo. Tapos noon eh, wala kayong app.
Wala po nga.
Tapos sa, sa yung, uh, sino nag-install ng app?
Siya po ang gumawa, yung pong pump attendant.
Ay, yung pampatendan.
Oo po.
Napakaswerte nyo naman. Buti ginawa kayo ng app ng pampatendan.
O, tama-tama po, wala po ang internet. Eh, kinonect po doon sa kuwan, napakinig po. Para magkaroon na.
Ah, kinonect ka niya. Eh, ibig sabihin nun, para sa iyo talaga itong uh, auto ito. Congratulations.
Maraming maraming salamat po sa Clean Fuel.
Pa bago kayo nag-operate ng truck, ano ho yung ano, trabaho nyo?
Ah, uh, tricycle lang po, school service sa Alabang po, Alabang.
Nagta-tricycle ka? Saan? Sa Alabang. Sir Arnold, paano ba kayo nanalo? Tiga saan ba kayo? Saan sa Quezon City?
From Bago Pantay.
Bago Bantay. So, paano ka nasali sa raffle?
Kasi po, lagi po ako nagpapakarga sa
Anong sasakyan ang uh, minamaneho mo?
private.
Ah, private. Oo. Eh, marunong ka ba magmotor?
Marunong.
Baka hindi ka marunong magmotor, akin na lang ito. <laughs> Nung sinabi sa'yo nanalo ka, akala mo niloloko ka lang.
Kaya, opo, opo.
Oo. Tapos nun, pumunta ka sa website ng Clean Fuel.
Opo, basta kita ko.
Nakita mo yung pangalan mo. Ayun. Every year, nagpapa-raffle kami ng Pasko Panalo. Basta lagi kang masaya pagka napupunta yung raffle doon sa mga long time loyal customers ng Clean Congratulations.
Ito nga mga true friend yung napanalunan dito nga sa Clean Fuel Paskong Panalo. So ito yung motorsiklo, yung Vespa S one two five. Ayan. So yun nga, no, ang ginawa lang nila is uh, nagpagasap lang sa mga Clean Fuel branches. Tapos nagkaroon sila ng chance ang manalo ng ganitong klaseng motorsiklo. So syempre Vespa to, isa to sa mga magandang klaseng scooters, no. Ayan. So pakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura niya para sa mga gusto ring manalo ng ganitong klaseng mga award katulad nga ng binibigay ng Clean Fuel. Eh eto nga. Ayan, Vespa S one two five. Ang ganda ng kulay niya, classic. At talaga namang gaganahan kang magmotorsiklo pagka ganito, di ba? And then syempre yung pinaka grand prize nila, ito naman yung uh, Toyota Raize. So ito naman ang itsura niya. Yan. So every year nga, uh, nagpapalaro yung ating uh, Clean Fuel at namimigay nga sila ng mga ganitong award. So last time din, uh, nasaksihan natin yung pagbigay ng Toyota Raize sa grand winner. Ganito naman ang itsura ng kanyang lobo. O, di ba? So yun lang guys, ang ginawa lang nila is uh, nagpa-gas up nga sa mga Clean Fuel branches. And then eto na. Sila yung mga nanalo at nagkaroon nga sila ng chance na magkaroon ng ganitong klaseng sasakyan, di ba? Okay. Yan, no? Ayan, may ribbon pa, oh.
Nakakatuwa dahil kinikwento sa akin nung, uh, nung kapatid, yung kapatid pala uh, na babae, siya yung uh, based sa Batangas. At uh, yung, yung nanalo, uh, nag, nag, uh, nag-drive ng tricycle sa, sa Alabang raw. Tapos noon, eh, tinawagan niya, kinausap niya yung ate niya kung anong pwedeng uh, maging, maging trabaho. Siguro na, uh, ayaw na niya mag-drive ng tricycle. Tapos noon, eh, nag-loan nga raw yung kapatid niya, bumili ng, uh, ng dump truck at nag-call sila ng uh, aggregates raw, yung gravel and sand. At uh, siya yung uh, nag-manage. So nagpapagastos niya sa Clean Fuel Lottery. Eh hindi naman raw techie yung kapatid niya. Kinikilabutan nga raw siya nung kinento nung kapatid niya eh, na nung nagpagas sila nung uh, dump truck doon, kasama siya dahil nasa kanya raw yung credit card, eh sinabihan siya ng uh, pump attendant natin kung meron na siyang uh, app ng uh, Clean Fuel. Nung sinabi niyang wala, eh sinabihan siya na mag-download ng app. Eh hindi naman raw siya marunong, kaya nag-volunteer yung uh, pump attendant natin na siya natutulungan siyang mag-download. Na sinabi nung nanalo na Mister Wilfredo, wala siyang internet.
Walang data.
Oh, wala siyang data. So, nag-offer naman yung pump attendant natin na i-connecta siya doon sa internet ng station para maka-download ng app. And uh, yun nga, well, uh, siguro, para sa kanya talaga yung, uh, yung grand prize natin. Eventually, uh, nanalo siya. Uh, nung nagpapagas raw siya, sabi nga niya, nung tinanong ko paano niya nalaman na nanalo siya, dahil raw uh, kilala na siya doon sa station, sinabihan siya ng kahera na nanalo siya. Nung kwinento niya sa kapatid niya, akala nung kapatid niya, scam raw.
Scam.
<laughs> Akala, scam dahil marami raw raffle na gano'n.
Sino, sino, puro, sino ang nagbibigay ko?
But, oo, but eventually, nung uh, na-verify nila na siya nga nanalo at uh, yun, natutuwa naman ako para sa kanila.
<laughs>
In fact, yung kapatid ng babae, tuwang-tuwa para doon sa older brother niya na sabi nga niya, para sa kanya talaga yon at uh, deserving naman niya. Taon-taon po natin ginagawa ito at uh, siyempre, uh, we, patuloy namin pinag-iigihan, pinagaganda yung mga stasyon, pinaghusayan yung serbisyo na naibibigay sa tao at siyempre, pilit namin pinabababa ang presyo ng clean fuel dito. Sa Clean Fuel, makukuha, makakakuha kayo ng quality fuel for less at hindi tayo titigil para uh, ibigay sa inyo hindi lang ang the best service, pero yung quality fuel for less. So patuloy niyo lang tangkilikin ang Clean Fuel at uh, we never know, baka sa susunod, kayo naman ang manalo ng ating papremyo.
So yun na nga mga true friend, nakita nyo na kung sino yung mga nanalo dito sa Clean Fuel. Kaya naman sa mga motorista natin dyan, eh sumali kayo sa mga papromo ng Clean Fuel dahil every year ginaganap itong Paskong Panalo Clean Fuel. So paano mga true friend, ride safe po tayo lagi and God bless.